Yan, so uh, what's up mga kabalen, after ng uh, mahabang biyahe, grabe pala, sobrang uh, layo pala ng Macabebe, Santa Maria. Pinakadulo pala ito mga idol, pero marami nang naghahantay na followers sa atin dito. So, nano pa ta mga kabalen, pamagsak tayo yan eh. Let's go!
Cabalen Hoops!
Cabalen Hoops.
Cabalen Hoops!
Cabalen Hoops! Cabalen Hoops! Cabalen Hoops!
Cabalen Hoops. Let's go.
Nano pa ta mga kabalen, bagsak mepa!
Cabalen Hoops!
Bagsak Mepa, mga kabalen, naimbitahan nga tayong pumunta sa isang paliga sa Santa Maria Macabebe, Pampanga. First time ko po itong makapunta sa Macabebe mga idol. Medyo malayo sa atin kasi Mabalacat City yung iniuwian natin. Pero sulit na sulit mga idol kasi ang dami pala nating followers dito mga idol at ang pagtanggap nila sa atin, grabing init, nakakapaso mga idol. Bagsak Mepa! At ang Macabebe, Pampanga po eh hometown ni Jonel Poli Policarpio, ang young Spider-Man ng Kapampangan Basketball mga idol. Siyempre, big shoutout din sa buong Barangay Council dito at S K Council mga idol. Kasi nga, binigyan tayo ng chance ng, siyempre, mag-gain yung mga followers natin dito mga idol. At dito, konting oras ng paghahantay, bagsakan na mga idol.
Dito, grabe, dami ng tao dito. Magsak tayo sigurado getting Santa Maria mga kabalen.
Idol, pinaka pala, bagsak na ba?
Yon, big shoutout sa'yo, Konsyal. At mga idol, nakasama ko rin ng Joval T V at ang sikat at idol ko, na Kapampangan Scientist, kasama pa si Boss Apon mga idol. Kaya na ano pa ta mga kabalen, pamagsak tane Kenny.
Na pinipicture po ang mga Kapampangan ballers, ang mga sikat na players from Pampanga. So, please give it up for Cabalen Hoops!
Yan! Mic check! Mic check! Alam niyo na, Joby Abbas po ng Cabalen Hoops. Bali na mga kabalen. Kung ano muna, pasalamat ko po ng dito kita ngayon. Grabe, sobrang lawat sa puling mga bebe, pero sulit na sulit, sigurado ako magsak kay Kenny mga kabalen. Alright! So sana po mga idol, wag lang ako yung suportahan nyo, uh, suportahan nyo lahat ng Kapampangan vlogger, Kapampangan content creator, tulad ng Team Kapampangan Scientist! At syempre, pag nandito si Cabalen Hoops mga idol, bibigyan ko kayo ng malupit na intro bagong team mga idol. Okay ba sa inyo yun? Alright! Siyempre, one love basketball, one love Kapampangan, bago yun na. Lalo pa tayo mga kabalen! Lalo pa tayo mga kabalen!
At sa pagbisita ko dito mga kabalen, nakasama ko po ang Team Patrol, lalong-lalo na si Congressman George Bustos mga idol at si Vice Mayor Vince Flores mga idol, kung saan nabigay sila ng mga bola at tulong pinansyal para sa mga ballers natin at mga kabalen dito po sa Macabebe, Pampanga. Ayan o, kasama pa ang idol natin na si Team Dungka, Akakwa mo idol.
Mga lods, oh, kaya ko lang yan, oh. Eh, bagsak kayo mga kabalen. Uy, bagsak Mepa! Ito, kasama ko si uh, Kong uh, George Bustos, grabe. Ang, ang lupet ang pinamigay niya rito. Kong, uh, ano masasabi niyo at uh, yung mga tulong sa mga basketball court dito sa Pampanga, grabe.
Ginagawa natin to sa lahat ng mga bayan, sa lahat ng mga kukumpita sa atin. Pinapalakas natin yung sports kasi dito, lahat sama-sama, walang politika, walang kulay. Kailangan palakasin natin yung kabataan at masanay sila nagkakaisa dahil sa pagkakaisa, doon lang magkakaroon ng tunay na pag-asa at pag-unlad. Salamat.
Grabe, napakalupet. Palakpakan po natin si Congressman. Grabe mga idol, ah, yung ginagawa nila Boss Vince, eh, yung uh, suporta nila sa basketball dito, grabe. Boss, uh, anong masasabi mo sa ginagawa niyong to uh, para sa mga kabataan?
Uh, boss ko, uh, ever since naman twenty ten, talagang nakasuporta ako sa basketball liga. And nakakatuwa nga ta, marami na, mas marami tumutulong sa akin, mas hindi ako nahihirapan.
Hello po.
At para sa kabataan talaga yan eh.
Hello po.
Grabe, grabe. At alam niyo ba mga kabalen, ang lupet mag-rap ni Boss Vince.
Karen pong kakatamong fans, pwede tama po maglele sa guli.
<laughs> Ah, grabe, bagsak
Ayun, ang laki, laki niya, oo.
Maglele ta po sa guli.
Pepa.
So yun.
Okay, maraming salamat po.
So kita-kits po, maraming salamat, boss ko, ah, idol.
Eta po maglibutan.
Thank you.
Ayun, thank you po, ingat po.
Eta pa po side.
Hello, hello. Bagsak Mepa! Ano? Picture, picture. Oh. Eh, bagsak sa kayo, mga kabalen. Thank you po. House. Yan po ang supporters natin sa ating mga pamilya.
Sento ini, sento. Bagsak Mepa!
So meron po tayong best use with prizes po yan, mga idol. Ayan na! Bagsak Mepa! Yeah! Yeah! Okay. Alright. Maraming salamat, idol.
Grabe talaga. Ang ganda talaga ng mga taga Macabebe, mga idol. At siyempre, pinakilala ko rin ang mga malupit na captain ball at representative ng bawat team, mga idol. <laughs> Pero alam niyo na mga kabalen, hindi nila alam na meron silang kakaibang gagawin dito. Magpapasaya sila sa mga audience natin at mga players dito, <laughs> mga idol. Ayun, no? Ang tikas na tikas, pero eto ang gagawin natin. Bibigyan natin ng malupit na twist ang mga <laughs> idol natin na ito, mga idol.
Ito yung rules natin sa best in uniform. Yung hindi magti-TikTok, disqualified. Okay. Okay. Okay, tapos, pwede pa sir. Sir, pwede pa sir. Yung malapit pang TikTok, sige.
Sige! Yung bato na magpagpak. Okay ka na ba? Okay na ba ako? Yan! Okay! Yeah! Bagsak na ba? Yeah! Ah, yeah! Come on! One, two, three! Yeah! Bagsak na po! Yeah! Oh, yeah, yeah! Yaman na ito na! Wala mo wala! Lower, lower! Yeah! Ah, yeah! Bagsak na ba? Yeah! All right! Palakpakan natin yung mga ballers natin! Grabe! Yeah!
Iba po talaga ang saya na dulot ng basketball sa atin mga idol. At siyempre po, nagpapasalamat ako na sa bawat pinupuntahan kong barangay at lugar dito sa Pampanga, eh grabe po yung init ng pagtanggap nyo sa amin. Sa aming mag-asawa mga idol. Opo, yung kasama ko lagi, siya po yung videographer ko lagi. Kaya idol, kung napanood mo ang video na ito, mag-comment ka kung nakapunta na ba ako sa lugar nyo o hindi pa. At kung taga saan ka, idol. Para siyempre magkaroon ng chance na magkita tayo sa isang basketball court. Tulad ng mga idol natin na ito, mga idol. Yes mga kabalen, hindi pa ako ganun kasikat mga idol at dito lang sa Pampanga, masaya na ako mga Lodi Cakes. Yung appreciation nyo at pag-follow sa page, ang laking bagay po nun sa atin mga idol bilang isang content creator at influencer. Kaya bilang suporta idol, isang react naman dyan, isang comment naman dyan, at isang share sa video na ito mga idol. Maraming salamat po sa buong Barangay Council at syempre Barangay Health Workers. Bagsak Mepa. Shoutout po sa inyo mga idol. At syempre, hindi pwedeng hindi ko babalikan ang Barangay Santa Maria Macabebe dahil sobrang kabaitan nila sa atin mga idol. Thank you po.
Na, siyempre nagpapasalamat ako sa Barangay Santa Maria sa pag-imbita nila sa atin. Siyempre, ah, grabe po pala talaga yung ma- mainit na pagtanggap ng mga taga Santa Maria at taga Macabebe. Ayan, ah, kasama ko sila mga idol. Ayan, oh. Boss, ano lang po yan? Dito.
Na.
Oh, ayan, madam.
Tess Castro.
Ayan, madam.
Tess Gutierrez.
Mami, yan, oh.
Lilia Pineda.
Ay, na nanay! Nanay!
Yes! Marina Garcia. Shout out Mare.
Lilian Gutierrez. Gilbert Malalang.
And Liza Gutierrez. And Jun Lagino.
Ano po, salamat.
Thank you, thank you po sa inyo rin.
Oo. Ah. Ah. Hmm. Thank you po. Solid, solid. Alawa na rin tao talaga Santa Maria. Solid. Eh, magsak de kayo ni mga kabalen. Ha? Yung mga santing tamong uh, barangay police. Ayan, oh. <laughs> Thank you po, thank you po.
Thank you po. Thank you.